Hey guys, supportahan niyo po si Ori Official TV. Subscribe na kayo at like nyo at share.
Thank you po. Ito yung entrance nila guys, entrance. Yan. Oh, di ba? Napakaluwag guys, maaliwalas. Oh, ah. Ito yung kanilang ano guys, entrance fee. Ayan. Detour 200 pesos. Overnight 300 pesos guys. Ayan. Ayan, pagpasok mo lang guys, ang dami ng mga cottages. Open lang. Ito yun kasi malapit na ang summer season. So, ang dami kasing tao pumupunta rito. Kaya gumawa sila ng mga tent lang. Tapos may lamesa. Yan. Oh, yan guys, oh. Yan. So, para ma-accommodate lahat pag dating ng summer season. Tapos okay lang naman guys kung may dala kayong mga tent. Kagaya nitong isang family na to. Ayan. Ayan, meron silang tent. Ayan. Di ba? Ayan. Tara, let's go. Pasukin natin guys. Ayan guys, meron din silang swimming pool guys. Ayan, oh, ang ganda. O, di ba? Ayan. Oh. Ganda. Di ba? Pwede kayo mag-swimming dyan guys. Kung gusto nyo doon kayo sa Bukal, pwede rin. Good morning! Ayan, nandito tayo ngayon guys. Bato Spring. Ayan, San Pablo, Laguna lang to guys. Kaya ito, magbibideo-video na tayo. Tara, let's go! Alam nyo ba to guys? Hindi nyo alam to. Punta na. Ayan oh. Ang ganda. Ayan, Bato Spring Resort. Dito lang yan guys, San Pablo, Laguna. Ayan oh. Oh. Diba? Nakita nyo yan? Napakalinaw ng tubig. Hanggang doon sa baba yan. Ayan. Ano, pasyal na. Napakaganda ng ano nila guys. Ambience, ayan oh. Hindi ka maarawan dahil ang daming puno. Oh, ha? Ano?
Let's go na! Yan guys, oh. Ang linaw ng tubig guys, kung makikita nyo. Wow! Yan yung pababa guys. Yan. Oh, di ba? Pasyal na kayo rito guys. Magbaon lang kayo ng maraming pagkain guys. Dahil malayo-layo ito sa Metro Manila guys. 2 hours. Pero pag may araw, siguro mga 3 hours.
Ay, yung phones pala natin.
Ito naman guys, banda sa taas, oh. Yan. Oh, diba? Ayun, may naliligo dun guys, oh. Magjowa. Oh. Diba? Yan guys, oh. Napakaganda rito guys. Oh, ha? Ang linaw. Yun, oh. Nag-video-video yung aking kasama guys. Ayan, oh. Oh, ha? Napakaganda ng ambience guys. Kung makikita nyo, mag-alas 8 na. Malamig na malamig ang simoy ng hangin dito guys.
Wala. Ito, pabukas. Jay, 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 pa
Yun, oh. Oh, di ba? Ano pa? Pasyal na kayo dito guys. Ayan, oh, makikita nyo, ang ganda ron, oh. Oh. Batangas Lomi guys. Wow! Kita nyo mo yan guys, ang daming laman, oh. That's only 90 pesos. Wow! May sawsawan guys.